Parang edited lang yata. Ang gaganda, ang ganda picture ni Liza Marcos. Tingnan nyo naman oh. Kayang bagay niya na magsuot ng mga
Nanggagaling ano, sa kanyan, sa
itong mga ito, oh, si
sa Brunei.
Brunei.
Mga edited na picture nila ni Imelda yan ano. Ano ano kaya ang sitwasyon ni Imelda at saka ni Liza ano?
Oo.
Parati na lang nag, ah, sasama sa Sunday Sunday ano?
Oo nga eh. Sa sabi nga nila
Ano sabi?
sabi nga nila eh magkasama, uh, lagi raw silang magkasama. Kasi lagi yung picture nilang magkasama sila eh.
Si Zelensky yan, ah. Zelensky yung presidente ng ano yung tawag dyan, sa uh, Ukraine.
Ay, oo nga. Si yung nag-meet sila ni President Marcos.
Ano kaya napag-usapan dyan?
Siguro baka papupuntahan yung mga digger operator sa Ukraine kasi sira-sira na eh.
<laughs> Ano ba yan? <laughs> Baka
<laughs>
baka siguro 'to may napag-usapan na ayun, magpapatulong sa rehabilitation siguro ano.
Oh, yung mga tungkol sa pagpapaayos. Oh,
Si Zelensky oh.
grabe oh. Naka-bulletproof pa.
Totoo kaya ang mga yan? Ano pang sabi dun sa susunod na mga video niya?
Ito pa oh.
Ha?
Naka naka harap niya si Zelensky. Uh, sa Pilipinas ba ito?
O, sa Malacañang.
Aba. Pumunta pa sa Malacañang pala si President Zelensky.
Mm, kausap niya si President Marcos ano.
Mm.
Ano yung susunod na mga video na andyan? Oh, ayun, oh, si Imelda na naman.
Ito, wow, si Imelda na naman oh. May kainan sa Malacañang ba ito?
Sa hindi, sa ewan ko sa bahay ata niya.
Sa bahay nila.
Oo, oh, ayun si Liza.
Talagang, ah, kuwan.
Ay, yung susunod na video.
Ito pa, oh, ah, ayan.
Ah, sa sa kuwan 'yan, sa Brunei.
Brunei naman.
Oo.
Ba, eh, may regalo yata si P B B M galing doon sa Brunei, eh, kasi maganda-ganda yung pagpasyal niya doon, eh.
<laughs> Ah, ang gaganda ng mga damit ng mga nasa Brunei.
Oo.
Ayun sa Brunei daw yung may gawa ng palasyo ng Brunei gawa ng Pinoy na designer, na architect.
Oh, wow.
Oo, yung isang libo ang kwarto nun, yung palasyo nila.
Aba, tamang-tama.
Yeah. Yun ang sabi, ewan natin kung ta totoo yun.
Eh, narinig ko rin yung may-ari ng Pinoy N Z T V, eh, architect yata yun. Sana baka may naiambag doon sa
<laughs> <laughs>
drawing. Diba?
<chuckles>
Ito, talagang ang gagaling ng pag pagkuha ng mga
Ah, sa Singapore naman 'yan. Sa Singapore, parating nasa Singapore may pinag ah, anong tawag dito? May fina-finalize ata na usapan diyan tungkol sa trabaho sa Singapore. Maraming maraming Pinoy sa Singapore.
Oo.
Tapos dadagdagan pa.
Nakakatulong, nakakatulong yan sa kan pagpasyal ni Bongbong Marcos. President Marcos.
Ayun, oh. Oh, saan 'yan, sa Brunei? Ay, yung susunod na mga picture nila.
Ito.
Ang ganda ng palasyo ng Brunei sa loob, parang ginto, ah.
Ang ganda. Oo nga eh, parang ginto yung mga design ng upuan, mga
Aba, ang ganda ng smile nila dun, ah.
mm. Ito naman.
Ni-scan lang po namin kung ano yung mga picture ng Pinoy N Z T V.
Oh, grabe oh. Ang gagaling oh.
Ah, ang ganda sa loob, oh. Ano anong pangalan? Prince ata yun? Prinsipe? Ah.
Si P. Sino to? Aba eh.
Ah, ano yung official? Oh, ito yung sa tourism, ah.
Mm.
Sa tourism.
<clears throat> Pero exchange sa uh, exchange.
Ay, yung susunod na video nila. Exchange gift.
Ano yung tawag doon? Yung pag, uh, mag, uh, sign ba sila na kon?
<laughs> Ah, kontrata, ah.
Ah, wow. Ang dami oh. Ang daming dumalo.
Ah, ito 'to 'to yung Soler. Ah, ito yung Soler na bago.
Mm.
Dagdag Soler na naman 'yan, ah.
Grabe oh.
Resort North.
Was.
Marami sigurong papasyal diyan kasi maganda rin yung loob daw niyan, eh.
Oo.
Ayun, napatingala pa si Madam Lisa, oh.
Eh,
Oh, oo, mga disenyo sa loob.
picture pa lang eh oh.
Anong meron diyan?
Ang galing ng arkitektong gumawa dyan oh.
Ah, Soler. Ay, yung susunod na video.
Oh, wow. Ito naman parang sa
Ah, sino 'to? Ah, si Sandro Marcos. Sandro Marcos na nagtatrabaho sa Ilocos.
Oh, aba, batang-bata pa yan.
Mm, batang-bata ka pa, ah, Congress.
Congressman, kong Saan ka pa?
Oh. Ano yung susunod na yan ang trabaho niya ano.
Oo.
May target si P B B M. Ah, ito yung mga pinamigay niya, madami, ah.
Oo, yung mga kuwan, tawag dun, yung mga lote na pinamigay sa ma mamamayang Pilipino.
Oo. Oo. Oo, maraming nagsasana all dito 'pag maraming binibigay na ganyan sa sa gobyerno 'yan.
Oo. Eh, baka kuwan
Aba.
umpisa pa lang yan, baka buong Pilipinas yan.
Ma maaabot kaya niya yung ibibigay niya ang karamihan bago mag-end ang kanyang term kagaya ng housing, parang hindi niya maaabot yung isang milyon isang taon, eh, pero at least may naibibigay.
Yun nga ang yun ang sabi, eh, um, at least isang milyon sa isang taon, eh.
Hmm.
Ho uh, sana all.
<chuckles> Sana all. Isang milyong bahay sa isang taon, sino 'to?
Ganda, oh. Talagang
Ano? Tapos may sumunod ata dito hindi Oo, oo.
si kapartner ni
Oo, para serbisyo kaya sop ah, magpapalit na lang kung gustong magpalit balang araw, ayun oh.
Oo. Mm. Eh
Ano yung susunod na video natin, anong meron diyan? Ah, sino 'to?
Si Kuwan.
Sa loob ng Senado, lahat nagbitiw.
Hmm, si
Aba, <chuckles> si Madam Iri Imee, ah.
si ate, Ate Imee.
Ah, ito yung nagbitiw si kuwan, si Senate President.
Hmm, bakit bakit naman?
Oo, nagpalit. Tapos pinalitan ni Chiz Escudero, aba, ayun si Bato dela Rosa.
Bato Bato de la Rosa.
Mister Clean.
Mm. Eh ganyan talaga, palit-palitan para hindi naman masyadong, ah, ah, matagal sa upuan.
Ah. <laughs> Aba, eto.
Eh kung minsan
Ay susunod na yun. Ay, yung mga asawa ng mga senador.
Oo, si, uh, andiyan yung si asawa ni Pimentel na isang taga kuwan.
Ayan. Medyo, ah, ayos, ah.
Hmm.
Tina-try lang namin ito mga kabayan kung paano itong video na 'to.
Oo.
Medyo pinag-aaralan namin kung paano ang live broadcast kasi hindi nagla-live broadcast itong Pinoy N Z T V.
Mm.
Kaya salamat po sa panonood, try-try lang namin po 'to. Salamat po.
Hmm.
Magandang araw po.
Ah, God bless, God bless sa inyong lahat.
God bless you all. Salamat. Bye-bye. Paano i-off ba 'to?
Mm, mm. Punta ka sa kuwan, ah, anong tawag dun? Hmm.
Okay.